Mga pinaka nakakaiyak at di ko makakalimutang mga scenes sa mga movies. Credits kay Amit, basta siya yung nag-compile ng mga pictures na to. Una, sa Marley and Me to, di ba? Mas totoo lang, mas naiiyak pa ako pag yung mga aso yung binabawian ng buhay sa mga <laughs> movies. Sa mga taong mahilig sa mga aso, maiiyak talaga kayo dito eh. Don't worry about a thing. Nakakaiyak pa dito, yung aso na nga lang yung meron siya, tapos nawala pa. Ito naman, as a fan ni Wolverine, sobrang iniyakan ko to. Ayaw nyo maniwala, oh, ito si Wolverine, oh. Yung kinakatakot ko sa may movie ni Deadpool eh, kaya sana maganda talaga yung story kasi, alam mo yan, perfect ending na to, so sana, sana maganda. Yung scene na to, hindi ako naiyak nung unang beses ko tong napanood eh. Naiyak ako dito nung katagalan na. <laughs> Take her to the moon for me. Bing bong! Ito si Leo naman from Basketball Diaries. Sobrang ganda ng performance ni Leo dito eh. Leo kasi dito, nagchuchongki siya, tapos ito yung nanay niya, and ayaw na siyang papasukin kasi nga, alam mo yon, nagchuchongki lang siya eh. Kaya siya umiiyak dyan kasi nagmamakaawa siya doon sa nanay niya, pero syempre yung nanay niya gusto siyang protektahan. Kaya di siya pinapapasok. Alam mo. Next, yung Boy in the Striped Pajamas. Ito yung unang beses ko itong napanood. Wala akong idea sa mangyayari sa ending nito. Kaya talagang iyak pa siya, sinusuportahan nga niya asawa niya. <laughs> Ito, real talk, isang beses ko lang to napanood buong buhay ko kasi hindi ko na kayang panoorin to ulit. Mas nakakaiyak pa dito yung sa may ending nung finally nagkita na sila ulit pero alam mo yun, sa langit na. Iyak ako nung unang beses ko tong napanood pero mas naiyak ako nung nalaman ko kung sino pala tong dinosaur na to. Kasi yung dinosaur na yan, ayan din yung same na dinosaur na unang pinakita doon sa Jurassic Park 1. Kung sino sinabi na, "Welcome to Jurassic Park." <laughs> Ayun, nung una't huli nating nakita yung isla, itong dinosaur din na yun yung una't huli nating nakitang fully grown na dinosaur doon sa isla. Mas nakakaiyak pa dyan, wala na siyang mapuntahan. Kumbaga, wala na, tegi na. Parang yung mga ninuno niya nung nagka-asteroid. <laughs> Ito sa mga movie na naiyak at natawa ko at the same time. Mas nakakalungkot pa dito kung napanood niyo yung actual scene niyan kung paano siya binild up tapos bigla niyang nakita yung sapatos nung nanay niya. Boss, don't put me in the dark, boss. O kung ako kay Tom Hanks dito, pinakawalan ko yan. Ako bahala kayo dyan. <laughs> Ito, A Star is Born. Grabe din iyak ko dito eh. Nakakalungkot pa sa scene na to, tinatry naman niyang maging better eh. Pero para nga doon kay Lady Gaga dito, ginawa niya to para mas maging successful siya. Kasi parang 'di ba ano, parang feeling niya pabigat na lang siya tapos ginawa niya yon. Dito, nakakalungkot siya pero hindi naman ako masyadong naiyak pero Rose! <laughs> Naging hotdog si Jack! <laughs> Ito, kahit hindi ako fan ng Fast and Furious franchise, nakakaiyak to. Isipin na lang natin yun na ang tagal nilang nagkasama sa mga movies, tapos naging magkaibigan na sila.
Tapos ganun yung nangyari kay Paul Walker, di ba? Nakakaiyak din. Nakapanood ko lang nito nung nakaraan and pinagsisihan ko na hindi ko to agad pinanood kasi sobrang ganda. Ganda pa ng performance dito ni Liam Neeson. Sabi niya, "I could sell this button. I could save this." Baga, ang dami na nga niyang naligtas pero alam niyang marami pa sana eh. Ito, isa pa to. Iyak din ako ng iyak. Nakakaiyak dito up to the final moment. Talagang pinrotektahan niya yung anak niya na hindi makita yung violence ng war. For sure, yung mga magulang dyan makaka-relate sila dito kasi ang gusto mo lang naman maprotektahan palagi yung anak mo eh. Isa pa to. Ito dito nalungkot siguro ako kasi medyo may pagka-sentimental ako and ang tagal ko rin sinubaybayan yung mga unang phase ng Marvel. Sana hindi nila ibalik ulit si RDJ kasi pag binabalik-balik nila yung mga characters, medyo mas nakakawala lang ng emotion doon sa mga ganitong scenes kasi baka mamaya, ibabalik din naman nila yan eh, ba't pa tayo iiyak? <laughs> Sa sobrang inis ko dito, nakailang replay backwards forward na ako, hindi talaga nagbabago yung ending eh. Natutunan ko dito, kung may crush ka, sabihin mo na lang agad eh. Sabihin mo na lahat ang gusto mo sabihin sa crush mo. Ito same, katulad ng sinabi ko nga doon kay RDJ, pinalabas pa nga after nito yung Black Widow, so parang alam mo yun, eh. <laughs> Ito, long live the king. <laughs> Nakakaiyak dito yung iniisip ni Simba na siya talaga yung may kasalanan sa nangyari sa tatay niya, na medyo kasalanan naman niya. <laughs> Ito rin grabe iyak ko dito, nung lalo na nung sinabi niya na parang kung magkasing edad na sila, sana makauwi na siya. Ito hindi ko masyado maalala kung naiyak ba ako pero you were the chosen one! Pinaka nakakaiyak na 7 minutes love story ever. Pinaka last. Yung mas nakakaiyak dito yung naghawak-hawak kamay sila kasi tinanggap na lang nila na mababawian sila ng buhay. And okay na rin yon kasi magkakasama sila.